Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas, malayo sa sakit sa araw-araw. Mapagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. At sa ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag po kayo magatubiling pindutin ang subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na mga video. Pagkakaloob ko po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman po dito sa Hiwaga ng Pangasinan, ng mga orasyon. Lahat ng panggamot ng mga orasyon na dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang matulong sa mga taong nangangailangan. Huwag pong ipagyabang. At panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat, magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong iniga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na pong bahalang magagabay po sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakaloob sa inyong siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Pasensya na po kayo kung may dumaan po na kwan po. Baka may nagkukuwan po o emergency po. Pasensya po kayo kung may narinig po kayo. Nandito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na magbabahagi po sa inyo ng karunungan lihim po. Hindi ko po napapakilala po sa inyo. Ito po yung kwan ko po pala, yung sa Hiwaga ng Pangasinan. Hiwaga ng Pangasinan po. Ito po. Si Señor San Vicente Ferrer po. Ito po. Señor San Vicente Ferrer po. Ito. Ito po yung ginagamit ko po sa panggamutan po. Ito. Ang isi-share ko po sa inyo yung panalangin sa Sagrada Pamilya. Manalangin ng isang Ama Namin na Bagyo Maria, sumasampalataya. Isunod po yung sariling panalangin po. Kung ang ibig sabihin po ng sunod pong sariling panalangin po, yung taimtim po sa puso na manalangin po kayo kung ano po yung kailangan nyo po. Yun po ang tinatawag na panalangin po na kwan po, nataos po sa puso ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat, na tumatagos sa kanyang puso na pananampalataya para gabayan kayo ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. At ito po ay tungkol sa kabuhayan po ng tungkol sa kabuhayan. Isunod ang orasyong ito ng tatlong beses. Narito po ang orasyon po. Amam Hukaram Asirikam Hum Walam Ikam.
Tutor, Deus, Inorit Deum, Regnum Omnipotentis, Macmamitam Adonai, Ruach, Uak, Muak, Ak. At sunod po yung pansariling panalangin na naman po at ukol po sa kabuhayan po. At isunod po ito ng tatlong beses po. Animam Siritam Yutak Swanima Tuaksam Sagraditam Sagraditam. Animam Siritam Yutak Swanima Tuksam Sagraditam Sagraditam. Usalin po ng tatlong beses po ito. Ito po yung may nag-request po nito na ano po, may panalangin po sa pangkabuhayan po ito na yung pagkaloob na panalangin sa Sagrada Pamilya po. Ito po. Narito po ang kwan po. Screenshot nyo lamang po ito. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po mag-subscribe kayo, paki-like and share, paki-follow na rin po ang YouTube channel Hiwaga ng Pangasinan. Paki-share po sa iba. Maraming salamat po.